Good afternoon. Unang-una sa lahat, Ma'am Cherry. Ano, ito pong inyong kinakasama, ayon po dun sa mga litrato at ng mga nabanggit niyo po sa aming reporters kanina, sinasaktan po kayo.
Opo. Opo, sinasaktan ako, ma'am.
Ganon na po kayo katagal sinasaktan ng inyong kinakasama, ma'am?
Simula po nung ano po, yung mabuntis na niya po ako.
Kailan po yan, ma'am?
Ano po, nung September po.
Ngayong September lang po o nung nakaraang taon?
Hindi, nung nakaraan po, nag-aaway na lagi kami noon kasi nahuli ko siya na may dating babae siya.
Mhm. Babae. Oh, okay.
Before, bago kami magsama, mayroon na pala siya. Tapos, hindi niya sa akin sinabi na may kalibin pala siya dati.
Mhm.
Tapos sila pa noon, nung nagsama kami. Yun, nung malaman ko.
Kailan po ba kayo nagsimulang magsama, ma'am?
Nung ano po, March, nung nakaraan taon po.
Taon po. Okay, March 2022 kayo nagsama, pero nung time na yon meron pala siyang ibang kinakasama pa.
Opo. Opo.
Hindi naman po asawa.
Hindi po.
Kinakasama.
May asawa din yung babae na yun, tapos naghiwalay dahil sa doon kay Sherwin, sa kinakasama ko.
Oo. Oo. Mm.
Yun ang dahilan. Pero sa ngayon, sabi ng babae, wala na sila.
Pero nagsimula po yung pambubugbog sa inyo September 2022.
Opo.
Okay. Anong klaseng pambubugbog, ma'am, ang inyong naranasan mula po sa inyong kinakasama? Ano po yung mga ginagawa niya sa inyo?
Noong una po, yung ano po, yung pinupukpok ako ng tsinelas sa ulo.
Mhm.
Tsaka yung mga ganun-ganon lang sa dito sa braso ko.
Opo.
Dito yata yun eh. Kasi may medical po ako, ma'am, dito.
Mm. Mhm.
Nung unang sinaktan ako, may medical ako.
Mm. Mm.
Tapos, nung susunod naman, may naka-ano ako sa doyan, inano na niya ng yung lagari sa bakal po.
Mm. Iginanon niya sa katawan mo?
Hindi. Inampas niya yung ano, yung tali ng duyan, tapos nahulog ako doon.
Oo.
Buntis na ako noon po, ma'am.
So hanggang buntis ka, ma'am, yung buong 9 na buwan, binubugbog ka pa rin niya?
Opo. Opo, yung mga sampal-sampal po.
Oo.
Tsaka yung nung ano po, yung anong araw, yung basta nung September lang, nakagat lang ng lamok yung anak namin, tapos inanon niya ako sa ulo ng kamay niya.
Mm. Mm.
Tapos yun simula ng pag-away namin nung ano hanggang Sabado na lumayas siya.
Mm. So lumayas yung kinakasama mo ngayong Sabado lang?
Opo, kasi
Mm.
inaano niya ako na iitakin daw ako niya. Tapos tinakot ko rin siya, sabi ko, sige, gawin mo at makukulong ka.
Ito medyo extreme yung mga ginawa niya sa'yo, no?
Opo.
Sabi mo, pinupukpok ka ng tsinelas, sinusuntok ka, sinasampal ka, meron pang instance na nilaglag ka sa duyan.
Opo. Yes po.
Kahit na ginawa niya yun sa'yo, okay pa din sa'yo na makipagbalikan sa kanya kasi yun ang nabanggit mo sa aming staff kanina.
Hindi, ano po ma'am, kasi ano, gusto ko lang Gusto ko na po siyang makasuhan po, na makulong po.
So ayaw mo na siyang makasama?
Pero gusto ko siya po makausap bago mag-ano po, yung personal po na makausap siya. Si Sherwin, sinusulsulan ng magulang niya.
Okay. So linawin ko lang, ma'am.
Opo.
Sharia, no? Feeling ko ang gusto lang ni ma'am makausap niya siguro para...
Ayaw niya na makipagbalikan.
Oo.
Ayaw na po.
O, ayun, malinaw.
Oo, kasi ang sabi kanina sa atin is, eh, gusto mo pang makipagbalikan, ma'am.
Ano sabi mo sa staff, ma'am?
Makausap po.
Ah, kausap.
Ah, sige, makausap. O sige, tatry natin, ma'am, na makausap si Sir Sherwin, ang inyong kinakasama, no? Kasi yun nga, nais niyo po siguro na malinawan din ano kung bakit niya kayo iniwan bigla, inabandon na kasama po ang inyong anak.
Opo.
Ilang buwan na po ang inyong anak?
3 buwan lang po, ma'am.
3 buwan pa lamang at hindi naman po siya sinaktan ng anak, ng asawa ninyo or ng kinakasama.
Opo. Hindi naman po, pero may ginagawa siya na sinimula ng away din namin, yung nakahiga yung anak namin, umaga yun.
Mm. Mm.
Tapos nakita ko, inaano-ano po yung puwet ng bata.
Mm.
Sabi ko, bakit ginaganyan mo yan? Masasaktan yan. Ang mabilis yung ano, sabi niya, tinitrain lang niya para mabilis mag-ano pag nag-sex daw.
Mm. Okay. Bukod doon, ma'am, wala naman po siguro siyang ibang ginawa na kakaiba sa inyong anak
Wala po. Pero ayaw ko po yung gano'n na ano, yung, opo po.
na ginawa niya sa anak ninyo. Okay. Sige. Sa ngayon, ringing pa din po yung numero or cellphone ni Sir Sherwin. Ano? Tatry natin siyang kausapin, ma'am, kasi baka naman...
Ma'am, excuse me po, ma'am.
Yes po.
Wala naman po siya si CP. Sa kapatid yan po niya.
Ah, sa kapatid niya to.
Opo.
Sige po, tatangkain.
Kasi binasag yung ano, itinapon sa akin yung ano, buti hindi ako na tamaan, yung CP niya nabasag.
Mm-mm. Mm. O sige ma'am, tatangkain pa rin natin siyang kausapin kasi para marinig din natin ang kanyang panig, ma'am, para fair naman sa inyong dalawa.
Opo.
Kayo po ba, ma'am, ay nagpa-check na po sa isang espesyalista? I understand kayo po ay kapapanganak lamang.
Opo.
Tama po, no?
Hindi pa po.
Hindi pa po. Oo, kasi sa ngayon, ano, ina-acknowledge natin marami talaga sa ating mga kababaihan ang nakakaranas ng postpartum depression. So, maaari din tong nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Kagaya nyo nga po, ma'am, na bukod pa po doon ay nakakaranas din po ng pagmamalupit sa inyong kinakasama. Meron po tayong espesyalista dito sa Wanted sa Radyo. Meron po tayong makakausap si Doktora Camille Garcia, ma'am, may isang psychologist. At maaari po namin siyang marekomenda sa inyo, ma'am, para ma-assess din niya kayo kung kamusta po ang kalagayan ninyo mula po doon sa panahon na kayo po ay inaabuso, hanggang sa ngayon po na kayo po ay nakapanganak na, para malaman din po kapag ihahain nyo na po sa piskalya yung kaso na inyong ihahain, maging dagdag po ito na ebidensya, ma'am, kung ano po yung naging epekto ng pambubugbog ng inyong kinakasama.
Opo. Opo. Saka may ano din na sinisimula ng away namin, yung ano po, may sinasalihan sila siyang grupo, yung Ano, sikretong malupit, ma'am.
Yes po. Mhm.
Tapos yung ano mga doon, mga nagpapasahan sila ng mga notebook. Tapos yung nagsasabi yung iba, send ka nga ng kabit nyo, yung mga ganun, yung mga bastos na mga ano, yun ang may mga ganun siyang grupo. Tapos yung ano, Laguna Meet Up 6, ganun.
Siguro, ma'am, opo, yung mga groups na yan kasi hindi naman natin kontrolado kung ano yung ilalike na group, kumbaga ng isang tao, ano?
Opo. Opo. Oh, nagchat-chat siya, ma'am, doon.
Oo.
Sabi ko, alisin niya yon. Eh,
Hindi ma'am, ayun nga, hindi po natin makokontrol kung saan siyang grupo makikisapi.
opo.
Ayan po ay karapatan naman ng mga iba't ibang tao, no, na sumapi po kung saang grupo nila nais na sumama. Pero siguro mag-focus tayo, Ma'am Cherry, doon sa inyong kalagayan, protection po ng inyong anak, pati po yung nais nyo na makausap po yung asawa ninyo para kung may dapat ayusin, maayos nyo na po. Kung sustento, masustentuhan yung anak ninyo. At kung nais nyo talaga maghain ng kaso, eh maituloy na po natin sa pagkakaso sa kanya, okay?
Opo.
Nasa linya po natin ngayon si Miss Andrea Quirona. Siya po ang MSWDO officer ng Jovellar Albay, kung saan po nakatira si Ma'am Cherry. Magandang hapon po, Ma'am Andrea.
Magandang hapon po.
Yes, good afternoon po. Si Attorney Pao Cruz po ito ng ACT-CIS Party List, ma'am. At nasa tanggapan po namin si Ma'am Cherry, isa pong taga-Albay, na nanghihingi po ng tulong dahil siya daw po ay inaabuso, nakakaranas ng pagmamalupit sa kanya pong kinakasama na si Mr. Sherwin Opeña. Malaman namin, ma'am, meron na po ba kayong na-receive na complaint galing po kay Ma'am Cherry noon?
Parang meron na ah. Parang opo.
Opo, lumapit po ako dyan.
Actually, oo, lumapit na siya sa akin before.
Ano po ang nangyari, ma'am, doon sa unang paglapit ni Ma'am Cherry sa inyo?
May schedule ako sa kanila ata for ano yan, para makausap ko silang dalawa dito sa office, pero hindi sila sumipot na.
Hindi naman kasi po, ma'am, sumusunod yung ano, yung kinakasama ko. Kahit inano ko yan sa barangay na makausap, hindi naman yan pumunta.
Oh, yun.
Pero bakit hindi kayo sumulpot, ma'am? At least sumulpot kayo doon para humingi kayong tulong.
Kasi yung asawa ko, yung kinakasama ko po, ayaw naman nila. Saka nandun umuwi sila siya sa ano, doon sa magulang niya.
Hindi, pero ikaw, ma'am, bakit hindi ka pumunta sa MSWDO mismo? Kasi, Miss Andrea, I'm sure willing naman po ang MSWDO natin dyan sa Jovellar na tulungan si Ma'am Cherry, hindi po ba?
Actually, under ano na siya eh, i-recommend ko na siya for livelihood under DSWD.
Ayun. Yun pala, ma'am. Ayun yung sinasabi natin na Kung kayo po ay sumupot doon sa schedule ng MSWDO, bukod po doon sa, of course, pag-uusap, tatry kayong pag-ayusin, pag-usapin, kaya po nilang magbigay sa inyo ng iba pa pong programa para po makatulong sa inyo.
Oo, Mm.
Maaari din po kayong humingi ng tulong tungkol po doon sa paghahain ng reklamo po. Pwede po kasing makasuhan ng violation po ng RA 9262 ang inyong kinakasama or yung violence against women and children, ma'am. So, Miss Andrea, maaari po ba na magpadala ulit ng summons or kung ano man pong notice sa kinakasama po ni Ma'am Cherry at kay Ma'am Cherry of course para po makapag-usap silang dalawa kasi yun lamang po ang hiling ni Ma'am Cherry. Eh. Makapag-usap sila, tapos pagkatapos nilang makapag-usap daw ay makapaghain na daw po siya ng reklamo.
Opo.
Okay ba yun, ma'am? Kaya po ba?
Pwede. Oo naman po. Pwede naman.
Kailan po kaya ang earliest na pwede nating ma-schedule si Ma'am Cherry at si Sir Sherwin?
Sandali ma'am, tingnan ko po ang schedule.
Mm. Kasi ma'am, yun po ang unang step talaga.
Opo.
Mas
Asan po si ano yan? Andito ba silang dalawa?
sa ngayon, ma'am, nandito po si Ma'am Cherry sa Manila. Bumiyahe po siya pa Manila para pumunta dito sa Wanted sa Radyo.
Mm. Anyway, available naman po ako ngayong ano yan.
Kaya-kaya mga next week siguro, ma'am, para makabalik si ma'am dyan sa Albay.
Mm.
Tapos schedule po natin na makapag-usap silang dalawa.
Opo, kahit by Wednesday pwede naman.
Ayun. Okay. Bukod po, ma'am, sa pakikipag-usap, ano po yung nabanggit nyo kanina na livelihood na maaari pong maibigay natin na tulong kay Ma'am Cherry?
Hindi ko alam kung nakapunta sa kanya yung worker ng DSWD kasi recommended ko siya. Lahat ng mga VAWC cases ko, I recommended ko for livelihood.
Mm. Mm.
And kasama siya doon kasi andito nga siya sa files ko. Hindi ko alam kung na-verify na siya pero ongoing na po yung ano nun, yung progress nung livelihood assistance.
Yes, ma'am. Siguro, Ma'am Andrea, maganda din po na mabisita yung kinalalagyan po nila Ma'am Cherry ngayon kasi may bata din po na involved. Meron po silang 3 buwan lamang na anak at nais po naming malaman kung ano po yung kalagayan ng bata, kung siya po ba ay safe doon sa kanyang tinitirhan.
Kasama ko po, ma'am, magbiyahe dito. Nandyan lang po sa ano, sa labas po.
Oo. Oo, pero yung sa Albay, ma'am, kumbaga kung saan po kayo nakatira, dapat malaman din natin kung ano ba yung sitwasyon ng bata doon.
Opo.
Maaari ba yun, Ma'am Andrea?
Pwede naman po.
Ayun.
Kasama po siya sa ano yan natin.
Oo, kasi dapat i-assess din nila Ma'am Andrea sa MSWDO dahil may involved po na bata kung ano din yung naging epekto nung pagmamalupit or kung ano man yung na-receive mo na pang-aalipusta galing sa iyong kinakasama.
Oo. Mm.
So yun lamang po, Ma'am Andrea, kami po ay umaasa na pag nakabalik po si Ma'am Cherry dyan sa Albay, ay may schedule na po sila agad ni Sir Sherwin at matulungan niyo po sila na or siya na makapaghain po ng reklamo, kasama po yung assessment na sa kanila, pati po yung psychological assessment din.
Ma'am, nung mawala na yung pera ko, kaya ginaganyan Kahit ano nang ginagawa niya sa akin.
Mm.
O ako nagpapakain siya sa kanila, sa kanya nung wala siyang trabaho. Kahit buntis na ako, nandun lang siya sa bahay.
Mm. Mm.
Tinitiis ko yung kasi, ano, natatakot ako, buntis na ako, mga anak ko walang mag-alaga sa akin. Kaya tiniis ko yun hanggang makapanganak. Sabi ko, lumaki lang ang ano, anak ko, nang kaya ko na magtrabaho. Sabi ko, iiwan ko na siya.
Mm.
Sabi ko, kung kaya kong tiisin hanggang isang taon eh, kaso lang di ko na kaya yung ginagawa niya. Kaya nagpunta na ako dito para ireklamo siya.
Mm. Opo. Kung kayo naman po ay wala po kayong asawa, no? Wala ding asawa si Sir Sherwin, tama po ba?
Ako, ma'am, may unang asawa ko, kasal kami, pero namatay na po, ma'am.
Ah, okay, namatay naman siya. Pero yung namatay po yung una ninyong asawa, yung si Sir Sherwin po, may asawa po ba siya?
Opo. Opo. May unang sinabi, yung sinabi niya sa akin, yung kinakasama niya, hiwalay na daw sila. Nagkaanak sila ng isa, pero namatay.
Oo. Okay, pero kinakasama.
Opo.
Okay. So assuming po na kayo po ay hindi naman po kasal at wala naman pong tinatawag na legal impediment sa inyong pagsasama, kung ano man po yung naipundar ninyo, ina-assume din po ng batas, meron po tayong presumption dyan na kayo po ay nagtulungan para mabili kung ano man po yung nabili ninyo during yung pagsasama ninyo.
Opo. Opo.
So kung kayo po halimbawa ay nagsama mula Marso nung nakaraang taon hanggang ngayong Setyembre ng ngayong taon at nabili po yung motor, for example, or bahay, or kahit na sabihin mong cabinet pa yan, during na kayo po ay magkasama, pwede nyo po yun paghatian kung kayo po ay may pruweba, kagaya ng nasabi nyo na meron kayong mga pinalitan na spare parts doon or meron kayong biniling gulong, pwede nyo pong bawiin kung ano man po yung portion na inyo yun, na inyo doon sa motor na yon.
Opo. Opo.
Okay? So, siguro magpunta tayo doon sa detalye ng kung anong parte ng motor o kung ano man yung mga pag-aari ninyo na nabili habang kayo po ay magkasama after ng show, ma'am, para maisa-isa natin.
Opo.
Kasi kung didetalyehin natin ngayon, kakain po talaga ng maraming oras yun. But in general, ma'am, may karapatan po kayo doon sa kung ano man po yung napundar ninyo during yung pagsasama ninyo, ma'am, kahit hindi po kayo kasal.
Opo. Ma'am. Opo.
Yes po.
Ma'am, gusto ko yun, kaya gusto ko yung makausap si Sherwin kasi marami siyang inano, nung iniram sa anak ko na sabi niya pag magkatrabaho siya, babalik niya. Habang may trabaho siya noon, nung ano, bago akong panganak, siguro mahigit 2 buwan may trabaho siya, kinukulang pa rin kami ng ano, gastusin kasi sinasabay niya yung bisyo, sigarilyo, alak.
Mm.
Kaya nagkukulang pa rin, tapos hihiram siya sa anak ko, tapos wala naman binabalik.
Mm. Yes, ma'am. So, ayun nga po yung sinasabi ko. Ang unahin po natin is makasuhan muna siya sa pangbubugbog po sa inyo.
Opo.
Kasi yung detalye po ng Hiniram niya, yung pag-aari ninyo. Yan po, iisa-isahin kasi yan eh.
Opo. Opo.
Kailangan po nating i-detalye kung ano, magkano ba hiniram, kailan hiniram, may kasulatan po ba yan. Marami pong documentation na kailangan dyan para mapatunayan nyo din, ma'am, na talagang inutangan niya kayo, na kayo po ay meron talagang dapat na nasisingil sa kanya.
Opo. Opo.
Pero sa ngayon, dahil ang pinaka-importante ay ang inyong kapakanan, of course, yung safety ninyo at ng anak ninyo, priority po namin dito sa Wanted sa Radyo, pati na rin po ng ating MSWDO, na kayo po ay ligtas, pati na rin po ang inyong anak.
Opo.
Okay?
Ma'am, tanong ko lang kung may ano po karapatan yung magulang na kunin yun yung motor ni Sherwin po.
Yes po. Kung nakapangalan po yan kay Sir Sherwin, kung halimbawang ipinaalaga niya or iniwan niya sa, po, kung ipinaubaya din niya sa kanyang magulang, maaari naman po.
Iniwan niya po sa akin. Opo.
Pero may habol nga kayo, ma'am. Kagaya ng nabanggit ko kanina, kung meron po kayong portion doon na mapapatunayan po na kayo talaga ang gumastos, maaari po natin kunin yung portion na yon, okay?
May anak ka po. Opo. Opo. Opo.
Ma'am Andrea Quirona, again, maraming maraming salamat po sa inyong oras, ma'am. At kami po ay makikipag-ugnayan na lamang po sa inyong opisina para po ma-schedule namin si Ma'am Cherry at si Sir Sherwin. Hopefully, sana sumagot na po siya ngayong hapon. Maraming salamat po, Miss Andrea Quirona.
Okay po, welcome.
Salamat po. Yun, ma'am, hanggang ngayon wala pa rin pong sumasagot sa atin sa telepono na inyong ibinigay kay Sir Sherwin.
Opo.
Siguro kausapin na lang natin, Shari, si Major Cordova para matulungan din si ma'am na hanapin si Sir Sherwin mismo. Good afternoon po, Police Major Bricio Cordova.
Yes, ma'am. Good afternoon po, ma'am.
Yes, good afternoon, sir. Ano po ang maaaring maitulong po ng ating Women's Desk sa inyo pong presinto para po kay Ma'am Cherry?
Anytime naman, ma'am, kung magkakaso siya, i-refer po siya sa WCPD namin para ba proseso yung ano niya, yung ginagawa sa kanyang pagbububog ng dati niyang kalibin.
Mm-mm. Ayun. Maaari po ba naming malaman, sir, kung sino po ang kanyang dapat hanapin sa W or sa Women's Desk po ng inyong presinto?
Bumisita sa amin.
Police Staff Sergeant.
Actually, kasama ko siya ngayon, ma'am. Sige po, ma'am, nandito na po siya.
Mm.
Hello po, ma'am.
Yes, good afternoon po, ma'am. Ma'am, ano po ang inyong pangalan?
Police Staff Sergeant Maria P. Espelita po, ma'am.
Staff Sergeant, kami po ay humihingi ng gabay, ng tulong po mula sa ating Women's Desk na sana po ay mabigyang tulong si Ma'am Cherry. Siya po ay isa niyong kababayan dyan sa Albay. At sa ngayon po kasi hindi po malocate yung kanyang kinakasama pero humihingi po siya ng tulong. Baka maaaring makakuha na po sila ng BPO or Barangay Protection Order para temporarily ay magkaroon po sila ng proteksyon mula po doon sa pang-aabuso na kanilang nararanasan kay Sherwin.
Opo, ma'am. By the time po, ma'am, na pagbalik niya po dito sa Jovellar po, ma'am, pwede po namin siyang i-assist, ma-process yung DPO niya po, ma'am.
Mm. Ayun.
Tapos kung magpa-file po siya ng case against sa dati niya pong ka-live-in, ma'am.
Mm. Mm-mm.
Anytime man po, ma'am, dito sa ano, police station.
Okay, ayun.
Matutulungan po namin siya.
That's very good to hear, Ma'am Maria Fe. At again, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo ni Police Major Bricio Cordova sa pagtanggap po sa aming tawag. At umaasa po kami na sa pagbalik po ni Ma'am Cherry ay matulungan niyo po kami, ma'am, na maihain na po niya ang kanyang reklamo at mabigyang proteksyon sila ng kanyang anak. Maraming salamat po.
Opo, ma'am. Thank you din po.
Okay, maraming salamat po sa inyong oras. Ma'am, ganito po, ha? Kagaya po ng nabanggit ko kanina, yung pagdating po doon sa pag-aari ninyo, kung ano po yung mga ari-arian na inyong naipundar, pag-usapan natin in detail, ha? After the show lang, ma'am, habang nag-news break po tayo, kausapin ko po kayo kung paano ang gagawin natin, ha?
Pamasahe.
Pero yung pagdating po doon sa pambubugbog po, allegedly na inyong nararanasan mula po doon sa inyong kinakasama, nakausap naman na po natin ang Women's Desk, si Police Staff Sergeant Maria Fe mula po sa police station ng Jovellar Albay. At sila po ay tutulong sa inyo para makakuha po ng tinatawag natin na Barangay Protection Order. So yan po ay magbibigay protection sa inyo temporarily ng inyong anak na karaniwan nilalagay po dyan na hindi po maaring lumapit sa inyo si Sir Sherwin or kung saan man kayo nakatira, meron pong specific na number of meters na hindi po niya kayo pwedeng lapitan or kung pumupunta kayo sa isang lugar, halimbawa simbahan or eskwelahan, hindi po niya kayo maaring puntahan doon sa lugar na yon.
Opo.
So at least matake po natin yung first step papunta po doon sa paghahain ninyo ng reklamo. At even yung atin pong MSWDO, sila Ma'am Andrea, pupunta din po sila sa inyo, ma'am, para matulungan po tayo na ma-assess kayo.
Opo.
Okay? So, kontakin na lang din natin si Doktora Camille para ma-assess din kayo, ma'am, doon sa inyo pong psychological na pangangailangan, Ma'am Cherry, ha? Okay? So, yun na lang muna siguro, Cherry. Tapos, follow up natin si Sir Sherwin. Kasi hanggang ngayon po, mga kapatid, hindi po talaga natin matawagan si Sir Sherwin Opeña. At siguro, Ma'am Cherry, ano po ang inyong mensahe sa kanya? Kasi wala po talaga tayong matawagan. But if in any case, baka nakikinig siya sa inyo, ano po ang gusto niyong sabihin?
Sherwin, kung asan ka naman ngayon, lumabas ka na.
Mm-mm.
Ito ang hinihintay mo. Sabi mo, hindi ka natatakot. Bakit nagtatago ka? Lumabas ka na.
Sige po, Ma'am Cherry, kami po ay magpa-follow up po sa inyong kaso at wag po kayo mag-alala, ma'am. Ang Wanted sa Radyo po at ang opisina ni Senator Raffy Tulfo ay full force na sa likuran niyo, ma'am, at tutulong po sa inyong pangangailangan.
Sige po.
Okay.
Kausapin namin kayo, ma'am, doon, ha?
Mm-mm.